Diyos marhay na aga, and for today's video nga po, eto na naman ako. At dahil ilang buwan na nga po ako natigil sa aking paglalakad, kaya naman sa ngayon aking ipinagpapatuloy na. At dahil nga po dyan, mga mare, ako'y nabigla sa aking timbang. Almost 60 kilo na nga po ako ngayon. Hindi ko talaga inaasahan. At medyo iba nga din po ang boses ko ngayon sapagkat nga bagong adjust nga yung aking ngipin. Inay ko po ay masanit pa. Anyway, mga mare, eto nga po yung madadaanan ko sa aking paglalakad. At ako nga po ay mag-isa sa ngayon sapagkat nga ang aking si Puso, pag-alis ko nga ay siya'y tulog pa. At galing nga po siya doon sa patay, naglamay baga naman hanggang madaling araw. Kaya ang siste, eto, mag-isa nga po akong naglalakad. At 5:30 nga po ako ng umaga umalis doon sa amin at yung aking mga kasama sa bahay ay mga tulog pa. Wala nga nakapansin, isa sa kanila ako'y lumayas na. O ayan, ganito nga po pala yung kaitsurahan dito. Parang wala naman ako ginawa masyado dito kundi mag-video at mag-picture ng mga halaman. Ayan nga po pala, mga mare, ay yung repolyo, pero hindi pa siya na ano, nabilog at bata pa nga daw yan, sabi ng aking si Puso. At eto nga po, isa pa nga po ito sa ngayon na napakamahal na gulay, inay. At gintong-ginto nga po ang presyo ng kamatis sa ngayon. Klase na naman yung may-ari nito ay paldong-paldo. O, baka naman makakahingi ng ilan dyan. At ganito nga po yung kaitsurahan, bali wala nga po akong kasabay naglalakad sa ngayon. Maklase nga wala talaga nag-jogging. At puro nga naririnig ko lang dito mga huni ng ibon at saka mga kuliglig. At dito nga po napakasarap talaga maglakad sapagkat nga ay wala pang gasinong ano, nadaan na sasakyan. Kaya naman preskong-presko pa yung hangin at napakalamig. At dahil medyo malayo-layo na nga rin po yung aking nilalakad, kaya naman ako'y pawis-pawis na talaga. Hindi pa nga ako nakapagdala ng pampunas dyan. Ayan, isa nga po to sa aking napagmasdan. Inay, hitik na hitik sa bunga nga itong kaong baga ito o ano. At habang nga po itong papataas ng papataas, patarik ng patarik naman yung daan. Kaya medyo nang yung aking tuhod ay medyo masakit-sakit na. Bali, first time ko nga po ulit maglakad after ng ilang buwan na pamamahinga. At dahil medyo nangangalay na nga ako, kaya nagdesisyon na lang ako maupo na lang dito sa isang tabi habang nakatingin sa kawalan. Nung umusad-usad na nga po ako ay inang, nakita ko pagkadaming aso. <laughs> Ay, Diyos ko po. Ayan, kaya nakakuha na nga lang po ako dito ng isang maliit na patpat na pangyabat man lang pag may lumapit nga sa akin. Mahirap naman makagat. Wala nga po pala ako sa Bicol. Nandito nga po ako sa Laguna. Mahirap naman kung sa Bicol ay hindi ako nakaranas ng kagat ng aso, ay baka ako'y makaranas dito. Ayoko naman po yatang mangyari yun. At nung ako nga ay makausad-usad at nang aking itinapon na nga po yung aking pangyabat, ako'y may natanaw na naman na isang grupo ng aso. Anong tawag doon? Asosasyon. Inay, kapay. At meron nga po pala dito talaga sila mga ginagawang mga kubo o kaya naman mga bahay na ginagawa lang nila para sa bakasyon o kaya may mga tinataniman sila dito.
Ayun, kaya may mga aso po dito para yun ang ginagawa nilang bantay doon sa kanilang mga itinayong bahay. At medyo mahirap nga lang po talagang tumira dito sapagkat nga wala nga sila dito linya ng kuryente at saka ng tubig. At dahil medyo nahihirapan na nga ako, nahihirapan, ginusto mo yan, girl. Ayan, medyo napapagod na nga po ako kaya nagpahinga na nga lang muna ako dito sa may tulay. Tulay pero walang tubig. At bali sumikat na nga rin po yung araw kaya sobrang masakit na nga rin talaga siya sa balat kahit maaga pa. At nandito na nga rin po pala ako sa magandang kalagitnaan kaya ako'y nagdedesisyon na ngang balak ko na nga talagang bumalik. Bali, 2 oras na nga rin po pala akong naglalakad at medyo nakakapagod na rin. At kung kanina nga, mga mare, ay struggle ko yung mga asong nagsusunudan sa akin, akala ko eh, wala na. Yung po pala eh, nagtatago pa o mga tulog pa. Kaya naman ito, ako'y nakakita na naman ng panibagong pangyabat. Hindi nga talaga ako papayag na naglalakad laang ako ay mahirap na. Gusto ko laang naman pumayat, eh, pero baka ako'y makagat. At meron pa nga sa akin nasalubong na apat na tuta. Ayan, nandito na nga po pala ako sa baba at may mga nasalubong nga ako dito na mga magsasaka na aahon nga doon sa kanilang mga taniman. At dito nga po pala ang siniservice nila ay mga kabayo. At dahil medyo organic pa rin dito sa amin, ang ginagamit nga po pala nilang fertilizer para doon sa kanilang mga tanim ay yung ipot ng manok. Makikita mo lang siya dyan nakatambak sa banda-bandang mga gilid. At bukod nga po sa mga gulay, isa pa sa pinagkakakitaan ng mga tao dito ay may mga taniman sila ng anthurium. O ayan si kuya, nalaglag pa yung isa para sa akin baga ito. At nandito na nga po pala ako sa bandang baba. Ayan, at bago ko nga po umakyat doon sa landing point ay meron nga po nitong mga paalala. O ayan, eto na ang kumare nyo, medyo pagod na at malapit na nga ako makarating sa amin. At yun lang naman po for today's video. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod, mabalos.